Hello everyone! Ayan po guys, thank you Lord kasi nakapagbakasyon ako, nakita ko ang aking nanay, ayan ang aking nanay. Ayan, kaya thank you so much. At syempre, hindi mawawala ang aking apo sa pagsundo sa akin sa airport. Ayan na po kami, nakalanding na po ako dyan. Kakain na po kami, guys. Kaya yung mga hindi pa nakapalo sa akin, please follow po ang aking YouTube channel. Ayan ang aking apo na si Amara. Ayan. Thank you sa aking mga anak sa pabulaklak. Ayan, pa-welcome. Thank you so much sa aking mga anak, lalo na kay Doktora, silang lahat. Ayan po guys. Nung ako po ay paalis ng Israel. Ayan ang aking passport at aking boarding pass. Ayan. Nasa airport, nasa airline na po kami niyan. Nasa nasa eroplano na po kami dyan. Ayan. <laughs> Nabubulol na po ako. Sorry. Ayan. Ayan guys. Ayan po ang Fly Dubai airplane. Sa loob na po. Ayan po guys. Kaya guys, kung sino pa yung hindi nakaka-follow dyan, please follow ha. Subscribe and share, like my YouTube channel.
Laki ng sasakyan namin, ano, Philippine Airlines.
Guys.
Wait. Kanya siya pala.
Pasok sa Ayan po guys, nung paano na kami sa Philippine Airlines. Ayan po. Tuwang-tuwa ako dyan kasi pauwi na ng Pinas. Alam kong uwi na. <laughs> Kaya guys, tiyaga-tiyaga lang ang buhay bilang isang O F W.
Kailangan magtiyaga lang. Kailangan natin maraming pasensya guys. Mababaunin papuntang abroad or bilang isang O F W. Biruin mo guys, ilang taon bago ka nagbakasyon para makita mo ang iyong pamilya. Yan guys, nasa loob na po kami ng, ng Philippine Airlines.
Ayun, nandun na nga siya.
Philippine Airlines.
Nakaupo na doon niya.
Punong-puno po dyan pauwi ng Pilipinas.
Nandito na.
As in, talagang walang bakante na upuan. Kaya halos hindi ako makagalaw. Kasi nasa, parang nasa gitna ako. Napakahirap. Yan po guys. Thank you talaga. At uh, nakapagbakasyon. Kaya lang parang nakakapagod magbiyahe kasi ilang oras ang biyahe. Kaya haggard. Pero masaya pagdating sa Pinas. Ayan po guys, nasa Pinas na ako. <laughs> Thanks for watching. And see you again. Ayan po, nandyan na po kami sa daan. O, diba? Sarap ng pakiramdam pag umuwi sa Pilipinas. Kahit wala kang bitbit na masyadong pera or pasalubong, hindi naman naghahanap ang aking mga pamilya ng mga ganon. Kaya basta makauwi lang, makita ko sila, happy na. O, diba guys? Ayan, sa daan. Nagpicture na ako. <laughs> Oh, nasingit. Kaya guys, tiyaga-tiyaga lang sa buhay. Kasi bilang O F W talagang nakakapagod. Guys, tiyaga lang sa buhay.
Eighteen pesos pala ito.
Abang ken, maraya.
Bagong kasal yan. Videoan ng pag-iglay ng
Mm, daan mo na.
Ah?
Basta kakargahan niya. Thank you.
May kin kasi ira eh, man, may alig-alig ira eh. Nan, nanuntan la ba si Auntie Mira, nanuntan la. Al- Ah, may YouTube to, aga pula. Ay,
Akin na, tanggap ko lang, ha?
hindi, ang ano.
Ay, very good.
Mm.
Wow! Ay, da, kami na, bibe.
Mm.
Dance! Dance ka, ay. Dance kayo ni ate.
Mm.
Dance.
Mm.
Dance!
Oh, nasi, oh, ang saltiran ba? Oh.
Dance, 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 dance.
Uy, agoy.
Dance, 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 dance.
Mm.
Miguel, ang ulo ang nagdadansa, hindi yung katawan, ah.
<laughs>
May, may taga-bantay ako. Hindi makita na yung cellphone eh.
Ayos buhok, ayos buhok, bibi. Wow, ganda ng bibi. Uli, bibi. Isa pa, bibi. Ayos buhok, bibi. Ayos buhok, bilis. Yung sa kabila. Ayos buhok, bilis mo. Ayos mo ah, yung ganito, oh. Bilis. Bilisan mo. Wow! Wow! Sige pa nga. Wow!
Guys, kain tayo. Thanks for watching. See you again sa aking next videos. Ayan, i-upload. Kain na guys. Yummy, yummy. Diba? Sarap naman. Maghintay. Kaya guys, thanks, thank, thanks you, thank you God.